Ano ang meron sa Guam? Kung iisipin, hindi ganun kalakas ang Guam sa ranking. Pero may dahilan kung bakit sila kumpiyansa. Karamihan sa kanilang player ay sanay sa US basketball style, mabilis, magaling sa outside shooting at hindi natatakot sa malalaking kalaban. Maliit man sila, may line-up. Bibilis naman ang ball movement at disiplina sa spacing. Para sa kanila, hindi ito tungkol sa pangalan, tungkol ito sa puso at execution. At ito mismo ang gustong haharapin ng Gilas. Lakas ng Gilas, pero hindi rin basta-basta ang pangbato ng Pilipinas. Si Kai Sotto ang sentro ng depensa at opensa, handang ipakita kung bakit sila future star ng Gilas.